Madami ang sumusubaybay sa buhay pag-ibig ng dating child star na ngayon ay isang vlogger na na si Kristel Fulgar. Narito ang listahan ng mga lalaking naugnay kay Kristel noon at ngayon. The Philippines Showbiz List presents Kwento ng Lovelife ni Kristel Fulgar at mga lalaking na-link sa kanya. Benedict Cua. Sina Kristel Fulgar at Benedict Cua na matalik na magkaibigan ay nagpasiklab at nagpakilig sa social media sa kanilang mga collaborated video challenges. Kilala ang dalawa sa kanilang Telly Girl at Benny Boy video sa TikTok na agad nagpasikat sa kanila at nagbigay ng malaking bilang ng followers. Sa kanilang pinagsamahang channel na One Click T V, patuloy nilang pinapasaya kanilang audience sa mga nakakatuwang content. Isa sa mga naging tampok na challenge nila ay ang Pepero Game Challenge, kung saan ang kanilang kulitan ay naghatid ng maraming tawanan. Bukod dito, gumawa rin sila ng Couple Post Challenge na nagpakita ng mga sikat na post mula sa mga Korean drama series. Marami ang natuwa sa mga video na ito, ngunit nalito rin ang ilang netizens kung kanino dapat i-ship si Kristel, kay Benedict o kay Yohan Kim, na kilala bilang Big Boss na matalik na kaibigan ni Kristel. Ang tambalan nina Kristel at Benedict ay hindi na bago sa kanilang mga fans. Noong twenty nineteen, nagsama na sila sa short film na U-Belt U V. Ang mga video challenges at collaborations nila ay nagpakilig at nagpasaya sa kanilang mga followers. C J Navato. Nagsimula ang usap-usapan tungkol sa chemistry na C J Navato at Kristel Fulgar matapos mapansin ng mga fans ang natural nilang koneksyon sa kanilang mga song covers tulad ng Pag-ibig na Kaya ni Lizelle Garcia at Bugoy Drilon. Sa isang exclusive interview noong twenty sixteen, inamin ni C J na madalas niyang marinig mula sa iba na malandi raw ang kanyang mga mata. Ngunit ipinaliwanag niya na ito ay dahil sa kanyang pagiging damang-dama ang kanta kapag siya ay kumakanta. Anya, si Kristel ang pinakamalapit sa kanya sa kanilang mga video, kaya natural lamang na sa kanya mapunta ang emosyon ng kanta. Sumang-ayon naman si Kristel sa paliwanag ni C J at binigyang diin na sila ay magkaibigan lamang talaga. Dagdag pa ni C J, hindi niya nililigawan si Kristel, ngunit pareho nilang tinanggihan ang ideyang friendzone nila ang isa't isa, kahit na madalas silang makitang suot ang hoodie na may nakasuot na friendzone. Naniniwala si C J na ang kanilang pagiging magkaibigan mula pagkabata ay malaking tulong upang maging komportable si Kristel sa kanya. Ibinahagi rin niya na si Kristel ay isa sa mga taong tumulong sa kanya sa iba't ibang hamon ng buhay. Sa kabila ng kanilang paglilinaw, hindi maikakaila ang saya at kilig na dulot ng kanilang tambalan sa kanilang mga fans. Darren Espanto. Noong twenty sixteen, naging usap-usapan online ang duet nina Kristel Fulgar at Darren Espanto ng sikat na awitin ni Justin Bieber na Love Yourself. Ang video na mabilis na nag-viral sa social media ay nagpakita ng kanilang kahanga-hangang talento sa pag-awit at natural chemistry na performance. Si Kristel na isang online singing sensation ay una nang gumawa ng pangalan sa social media dahil sa kanyang mga cover songs na nag-viral sa Facebook.
Sa pagkakataong ito, nakipagsabayan siya kay Darren upang maghatid ng kakaibang kilig at aliw sa kanilang fans. Kim Jae Won. Pinakilig ni Kristel ang kanyang fans matapos niyang mag-film ng Chinito TikTok trend kasama ang Korean actor na si Kim Jae Won na kilala mula sa hit drama na King the Land. Sa kanyang TikTok page, pabirong sinabi ni Kristel na may Korean actor na naliligaw sa Pinas kasabay ng pagpapakita ng kanilang nakakatuwang video. Ang nasabing video na mabilis nag-viral at umani ng milyon-milyong views ay kuha noong twenty twenty-three sa Cebu. Naroon si Kristel para sa isang fan meet and greet habang si Kim naman ay nagbabakasyon sa lungsod. Hindi ito ang unang pagkakataon na nag-collab ang dalawa. Noong twenty twenty-one, nagtrabaho sila sa web series na Love From Home kung saan si Kristel ang nagdirect. Dahil sa pandemya, virtual na idinirect ni Kristel si Kim na sa South Korea noong panahong yon. Ibinahagi ni Kristel sa isang Instagram post noong twenty twenty-one na ang pagdidirect ng Love From Home ay isa sa mga best experience niya bilang isang content creator. Dagdag pa niya, marami pa siyang dapat matutunan bilang producer at director. Patuloy ang suporta ng mga fans kay Kristel, hindi lamang sa kanyang mga proyekto, kundi pati na rin sa kanyang mga vlogs at updates sa Instagram. Ang tambalan nila ni Kim ay patunay ng kanyang kakayahang maghatid ng kasiyahan at inspirasyon sa kanyang mga followers. Seo In Guk. Nagbigay ng paliwanag at humingi ng paumanhin si Kristel sa kanyang mga fans matapos siyang hindi makita bilang host sa fan meeting ng Korean actor na si Seo In Guk noong August twelve, twenty twenty-three sa New Frontier Theater sa Quezon City. Sa vlog na in-upload ni Kristel noong August fifteen, twenty twenty-three, ikinuwento niya ang nangyari sa rehearsal ng fan meeting. Ayon kay Kristel, hindi niya naibigay ang kanyang one hundred percent effort sa rehearsals dahilan upang alisin siya bilang host ng event. Hindi maitago ni Kristel ang kanyang pagkadismaya na makikita sa kanyang mga mata at body language sa nasabing vlog. Pinalitan si Kristel ng D J na si Karen Bordador bilang host ng naturang fan meet. Sa kabila ng nangyari, humingi si Kristel ng tawad sa kanyang fans na umasa na makikita siya sa event. Halos maluha-luha siya nagpahayag ng pasensya at panghihinayang sa hindi natuloy na hosting opportunity. Bagamat hindi siya naging bahagi ng programa, nagawa pa rin ni Kristel na personal na ma-meet si Seo In Guk. Nakapag-picture pa siya sa Korean heartthrob, bagay na kinatuwa ng kanyang mga fans kahit papaano. Yohan Kim. Umapaw ang kilig noong January twenty twenty-three nang muling mapag-usapan ang estado ng relasyon nina Kristel at Yohan Kim, ang C E O ng Face Republic, na mas kilala ng fans bilang Big Boss. Ito ay matapos ibahagi ni Kristel sa Instagram ang kanilang larawan mula sa birthday celebration ni Yohan noong November twenty twenty-two. Ayon kay Kristel, espesyal ang okasyong yon dahil dalawang taon siyang hindi nakasama sa birthday celebration ni Yohan dahil sa pandemya. Nilinaw rin niya na kasama nila sa selebrasyon ang mga empleyado ni Yohan. Isiniwalat pa ni Kristel na isa sa kanyang hinahangaan kay Yohan ay ang pagiging mabuti nito sa kanyang mga empleyado. Mahigit anim na taon na magkakilala sina Kristel at Yohan.
Unang nagtagpo ang dalawa noong twenty eighteen nang pumunta si Kristel sa South Korea. Simula noon, naging matibay ang kanilang pagkakaibigan at madalas na lumalabas si Yohan sa mga vlog ni Kristel sa kanyang YouTube channel. Noong twenty nineteen, ipinahayag ni Kristel na magkaibigan lamang sila ni Yohan. Bukod sa mga romantikong espekulasyon, pinasalamatan din ni Kristel si Yohan sa malaking tulong na naibigay nito sa kanya. Malaki ang naging papel ni Yohan sa desisyon ni Kristel na mag-aral sa South Korea. Sa katunayan, si Yohan ang napakilala kay Kristel sa C E O ng Five Stones Entertainment kung saan pumirma ng kontrata si Kristel noong November twenty twenty-two. Habang patuloy na nag-aabang ang fans at netizens ng kumpirmasyon sa tunay na estado ng kanilang relasyon, nanatiling tikom ang bibig nina Kristel at Yohan. Ngunit, anuman ang kanilang estado, marami ang natutuwa sa tagumpay at masayang kwento ng kanilang pagkakaibigan na maaaring nauwi na sa isang espesyal na romansa. Ha Su Hyuk. Matapos ipakilala sa publiko ang kanyang thirty-nine-year-old Korean suitor na si Ha Su Hyuk, ginulat ni Kristel ang kanyang mga fans nang ipakilala niya ito sa kanyang ina na si Emily. Sa YouTube vlog na nilabas noong February twenty twenty-four, ibinahagi ni Kristel ang espesyal na tagpong ito, kung saan sinamahan pa siya ni Ha Su Hyuk upang salubungin si Mami Emily sa airport sa South Korea. Bago ang emosyonal na airport scene, nagkaroon muna ng masayang bonding sina Kristel at Ha Su Hyuk. Habang hinihintay ang pagdating ni Mami Emily, nagpunta ang dalawa sa Seoul Forest, kung saan tinanong ni Kristel si Ha Su Hyuk kung ano ang dapat niyang itawag sa kanyang ina. Dahil sa magkaibang kultura at kinalakihan, nagkasundo silang tita ang tawag ni Ha Su Hyuk kay Mami Emily. Bukod sa nature walking, nagpunta rin ang dalawa sa isang cafe na may interactive games. Maraming fans ang kinilig sa kanilang sweet moments habang naglalaro ng Jenga, arm wrestling at iba pang laro. Sa vlog, inamin ni Kristel na parehong kinakabahan sila ni Ha Su Hyuk dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na may ipapakilala siyang someone sa kanyang ina. Pagdating sa airport, una muna nagyakapan ng mag-ina bago kusa namang lumapit si Ha Su Hyuk kay Mami Emily. Bilang tanda ng kanyang paggalang, binigyan pa niya ng regalo ang ina ni Kristel. Pagkatapos nito, sinamahan ng magkasintahan si Mami Emily sa lugar kung saan ito mananatili habang nasa Korea. Samantala, bumisita rin si Ha Su Hyuk sa Pilipinas noong March twenty twenty-four na ibinahagi ni Kristel sa kanyang vlog. Ipinakita niya mga sandali kung saan sinundo ni Mami Emily si Ha Su Hyuk sa airport. Pagdating sa bahay, niyakap ni Ha Su Hyuk na mahigpit si Kristel nang muling nagpakilig sa kanilang fans. Habang nasa Pilipinas, nagkaroon sila ng road trip sa Tagaytay, bonding kasama ang college best friend si Kristel at nagpunta rin sa simbahan. Bago bumalik sa South Korea, nagpaalam pa si Ha Su Hyuk sa mga alagang aso ni Kristel na lalong nagpakita ng kanyang pagmamalasakit hindi lamang kay Kristel kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Gayunpaman, ibinahagi ni Kristel ang hamon sa kanilang relasyon. Bilang isang miyembro ng Iglesia ni Cristo, sinabi niyang mahalaga para sa kanya at sa kanyang ina na pareho sila ng pananampalataya ng kanyang magiging partner.
Base sa mga larawan na ibinahagi ni Kristel ngayong buwan ng Nobyembre na may caption na "Thank God I found him" na may white heart emoji, marami ang naniniwala na maaaring nagpa-convert na si Ha Su Hyuk sa Iglesia ni Cristo. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Kristel at Ha Su Hyuk, nananatiling excited ang kanilang mga fans na malaman ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa ngayon, patuloy ang kilig at suporta ng netizens sa kanilang kwento ng pag-ibig.